Hi everyone! Welcome back to my channel, and today nandito ako yung sasakyan, maaga. Ako aalis kasi dala-dala ko yung sasakyan ko and para magpa PMS tayo or maintenance ng sasakyan kasi almost 6 months na, so kailangan na natin palitan yung change oil. Kaya guys, samahan nyo ako, so let's go!
Here we go.
And guys, kararating ko lang. Ayun, sarado pa. Sobrang aga ko pala. Kala ko kasi matraffic. So ayan, silipin natin. Oh, service. Close pa.
A few minutes later.
Tingnan natin kung pwede nang pumasok. So tanongin natin kay guard. Chip! Anong oras pwede pumasok? Maintenance. Pasok na, pwede na mag ano? May ano na? Dito na lang ako, ano? So ayan, pwede na palang pumasok. <laughs> Kanina kasi walang guard. So ayan. Naka-appointment naman ako dito kaya okay lang. Pasok na tayo.
80,000 impressions later.
Ang swerte ko naman, nandito na ako sa loob. Kaya lang wala pang tao. Ako pa lang yatang tao rito. So mag-ikot-ikot muna tayo para makita natin kung anong meron dito. Baka mamaya yan, makabenta pa tayo.
So ayun guys, nandito ko ngayon sa loob ng Honda Civic. I think 2020 model ito. So pinasok ko para tingnan natin kung gaano kaganda. Oh. Sobrang sarap hawakan yung manibela niya. And then yung upuan niya, parang gamers ka na rin. Parang pang racing. Sobra. Ayan, so may lalagyan. Sobrang ganda na rin. Wow. Ayan. <laughs> Nagmukha na tayong <laughs> agent ng ano dito, ng sasakyan. So, nireview lang natin kasi wala naman tayong ginagawa pa. Mag-aantay na may magsiservice ng sasakyan natin. So, ayan. So, pinakita ko na rin <laughs> sa inyo mga nakadisplay dito ng sasakyan para at least may idea kayo dito sa Green Hills. Ayan. So, for me, ang pinakamaganda is ano, itong Civic Type R na kulay red. Sobrang pogi dating niya. Yung labas pa lang dito sa, ayan, sobrang pogi. So, hindi ito masyado sayad, kaya ayan. Then yung body niya, sobrang astig, para siyang Mustang. Mustang, pero okay na okay oh, dating oh. Yung loob niya, sobrang lupit. Although hindi pa siya leather, pero maluwag. I suggest na mas papiliin nyo. Mas maganda yung ano, Civic. Hintay muna tayo dito guys sa customer lunch kasi wala pa yung <clears throat> sales agent nila o yung magsiservice, kaya gantay muna tayo.
1 hour later.
Maintenance po. Wala. Sa Caloocan ako eh, nag-ano eh. Oo. Nirefer lang ako dito. Naka-appointment naman. Ay, sorry.
Sara na daw doon eh. Kasi dito na ako ni-repair kaya
Sarado na po eh. Abo, abo. Sino po mga SA niyo dyan, sir?
Ha?
Sino po SA niyo? Kabisado niyo pangalan?
Si Emma?
Ah, si Chris.
Ah. Ah.
Ito po yung magiging pattern for 4 years, no? Bali, ganito pa kasi yan, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 80,000 preventive maintenance para sa city po. So, ang mga gagawin po, of course, yung labor, ito na po yung labor, 2237. Pag nag-change oil po, automatic naman, nagpapalit ng oil filter, ng washer, air cleaner ng engine, air cleaner ng aircon, tsaka fuel filter po ng gasolina.
Ah. Okay.
Tsaka yung retainer holder niya kasi pinuputol po natin para makuha natin sa tangke ng gasolina yung fuel.
Okay.
Tapos dito naman po sa liquid, 4 na litrong synthetic oil ng Honda, 3 litrong transmission fluid, CVTF fluid kung tawagin ng iba, material kit, mga grasa, liha, lahat na po yan, as pang-flushing po sa engine. Bago palitan ng bago, pina-flush muna po yung luma, drain, at bago kakabitan ng bagong langis.
Gosh. Ah.
Kasama na po rito sir, siyempre yung linis ng preno, harap at likod, lubricate ng mga shim niya, yung mga plato po ng brake pad, body bolt tightening po ng suspension sa ilalim, mga tie rod, arm, yun po, no?
Ah. Sama na yan.
Ganun din po yung gulong. Kung kailangan pong i-rotate, parte na po ng services yun, i-rotate po natin. Tapos yung pong battery niyo, check. Tapos yung performance na rin ng kabuuan ng kotse.
Ah.
Kasi nasa major maintenance po tayo. Ang ina-expect po natin gasto, sir, mga nasa ganyan po, nasa 15,500 po, lahat-lahat.
15,500.
Opo.
Walang discount yun. Pag
Meron po, may discount po kayo kasi gagamitin po natin ito.
Ayan.
Opo, isa suggest ko rin po sana, binuksan ko po kasi yung kotse niya, inikutan ko na. Sobrang dumi po ng makina. Baka po pamangin ng daga yun. Yung body.
Oh, kasi na-stuck kasi ng lockdown eh. <laughs> Oh.
Paano na natin, ipa-engine wash complete wash kaya natin yung ilalim.
Magkano ba sa engine wash?
Nasa 1,000 lang po, tapos sama-sama na lang po yung discount dito. Total, malaki naman po yung discount ninyo. More or less, mga nasa, kung ang magiging total po ay 16,500, less discount po.
Kasama yung oh. Kasama yung engine wash?
1,100 po.
1,100.
So kung 16,500 po ito, siguro magiging ganyan din po rin presyo. Ang magiging discount nyo na lang yung engine wash. Magiging 16,500 po instead of 16,500.
Sige.
Okay po sa inyo?
Sige po. Ay! Sabi ng service agent, baka abutin daw ng tanghali. Haba ng aantayin ko. Maglalakad-lakad muna ako, maghahanap muna ako dito ng mga kainan at malilibangan. Naku, Mariosep. Sobrang tagal. Pero okay lang. Medyo mahal.
Oh, pasensya na kayo ha. Barya lang po, salamat.
Sir Louie Operiano.
2,000 years later.
Pero,
Sir, okay naman yung services natin.
kumusta yung kuan?
Sa baterya, good battery pa naman.
Oh, kasi bagong palit na yung battery niya eh.
Medyo, pero ano sir, yung tinatawag na CCA cranking niya, nababawasan na.
Oh.
Medyo, siguro mga 85% na lang. 85% na lang yung lifespan niya. Sabihin natin mga
Ilang ano pa yan?
after a year, o bago mag 1 year, mag-deteriorate na, baterya na po yung problema nun.
Agad.
Ilang buwan na po ba yung baterya niya?
Actually, bago lang yan. Nung ano lang, nakaraang buwan lang.
Pa-check nyo po, padala nyo lang din doon sa pinagbilan nyo. Pakita nyo po to. Kasi kalahati na po kagad yung nare-read namin. Eh. Although good battery pa,
Oo.
kaya lang meron.
Hindi kaya sa ano yan, yung kasi, di ba na-stock ko kasi ng ilang buwan eh. Pero,
Ayun, obserbahan nyo muna po. Paandarin nyo na gamitin nyo ng gamitin nyo para mag-automatic charging siya. Na, para mag-recharge na mag-charge.
Pero pag ganun po ba, pag, di ba pag hindi lagi ginagamit, nag-ano siya, nababawas yung battery niya, no?
Oo, kaya kailangan po ini-start talaga.
Siguro.
Ini-start po talaga.
Pero papakita ko rin yan kasi bago lang yan eh.
Pakita nyo rin po.
Ito ba yung check yan?
Ito yung reading namin. Sa amin po ito reading namin.
Oo. Ay, ano.
Tapos, yan po, pasado naman, lahat po ng mga napag-usapan natin sa major maintenance na ikabit natin. Kailangan ko lang magpalit ng isang bumbilya sa park light. Pinilitan ko na po.
Bakit may di pa rin?
Busted na po eh. Baka masita pa kayo.
Ah, basis na?
Oh.
Ah, talaga?
Tapos, yung pong ilalim nyo, ano po eh, parang sumayad eh. Yung ilalim, yung plastic sa gitna.
Alin ang... Oh?
Ano po ako ng clip kasi laylay po yung ilalim nyo. Baka sa gitna.
Alin ang ano doon? May natanggal? Nag-crack? Ano?
Hindi naman na-crack.
Anong
Nahiklat siya. So, nagkulang ng clip.
naiklat? Ah, nagkulo ng clip.
Kaya nagpalagay po ako ng clip. Mura lang naman yung clip. Wala pang 50 pesos. Pinalagyan ko para hindi na rin ho kayo maistorbo. Kasi baka mapatakbo yun na mabilis.
Oo.
May humps. O may ano, sabit po yun.
Oo.
Nahatakin ng todo yun. Kaya kinabit natin ng todo para pantay na pantay na po uli yung ilalim.
Oo, okay. Malaki yung naawang niya yung pag ano.
Malaki po yung awang eh. Kasi ang winidraw po ng mekaniko, tatlong clip po. Ibig sabihin sa kabilang side.
Ay, parang mataas.
Nakanganga talaga.
Nakanganga.
Oo.
Okay, pero at least nakuha na.
Okay na po ngayon yan lahat. Tapos, yung mga change oil, oil filter, washer, air cleaner ng engine, air cleaner ng aircon, fuel filter, yung pinag-usapan natin, retainer, yung langis po ninyo, 4 na litro, injector cleaning, yung daanan ng gasolina, tapos transmission fluid, 3 litro, yun lang po, miscellaneous kit, mga panlinis lang sir.
Ah, okay. Mission.
Overall sir, kung ang estimate ko po is 16,500 51, medyo may mga konting adjustment pa ako sa labor charge. Ito lang po, 14,167 lang.
Kasama na lahat ng pati yung sa discount.
Lahat-lahat na po yan. Lahat na po yan.
<laughs> Sige.
Bali, naka-discount tayo kulang-kulang mga 2,000 plus po.
Okay. So, bayaran.
Sir, ika-card niyo po ba? Cash? Bibill out ko lang.
Hindi. Cash ko na lang kasi.
Cash na lang po, 14,157 po, sir.
Oo.
Ay, bibill out ko lang po. Saglit lang po.
Sige. Kala ko bibigay mo sa akin yung mga bago eh.
Wala na po kayong smaller bill?
Wala, yung ano kasi, buo na yung...
100.
Okay, ano mo na lang, 14,000 mo na lang para ano.
Kawawa naman ako.
<laughs> Kasi wala ano eh, walang barya.
1,
Nasaktuan eh.
200, 3, 820, 30. Thank you.
Guys, okay na. Kaya kukunin na natin. So, excited na ako. Ah, excited na ako.
110.
Wow.
Yung mga lumang spare part ko, nasa likod lang, sir, no?
Sa likod na. Sa likod. Dito.
Marami lang kayo mga ganyan, dapat mahilamusan yung kotse. Lahat po yan, pati hanggang dito.
Ano bang tawag niyan? Yung ilamos na yon?
Hilamos po, papahilamos nyo.
Magkano ang mailamos pag mga ganyan?
Oh, mga hilamos siguro kaya mga 30. 30 to 35,000.
30. Anong sakop niyon? Lahat na? In and out?
Oo. Pero, ano mo, kasama yan.
Eh, kasama na yung lahat.
Pa-estimate nila po sa QC.
Ah, ilamos palang tawag dyan.
Ay, ito pala, malaki. Malaki ito.
Yun nga, malaki eh.
Pa-insurance nyo pala, oh. Na UP ito. Insurance na lang, sir.
Pero ito, ha?
Insurance. Pa-insurance nyo na lang po.
Pero ito, di ba, hindi na na ano to? Natutupi, ay nakukuhan?
Oh, pero kailangan insurance, sir, kasi malaki. Sir, ito po yung mga pinagpalitan.
Oo. Oo. Oh, okay.
Aircon, air cleaner, transmission, langis.
Oh.
Ayan po.
Ano ba to? Ah, kuwan to.
Ay, sige. Okay, sir, maraming maraming salamat po.
Opo. Oh, sir, sa'yo na to.
Ay, salamat po, sir. Thank you po.
May barya din dyan.
Salamat po. Thank you po. Opo, thank you po.
<laughs> Ay, susi.
Andito na po sa loob ng ano niyo, sir.
Ah.
Sa Center Armrest niyo po. Sir, salamat po.
Guys, before ako magtapos sa vlog ko, gusto ko magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa panonood ng video ko. And kung bago ka lang, huwag mo kalimutang mag-like, mag-comment, and mag-subscribe ka na rin. Maraming salamat at napadaan ka dito sa Aking channel. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta and sana nandiyan lang kayo at suporta lang sa akin at mahaba-haba pang journey pag sasamahan natin. So I hope mag-subscribe ka at marami pa tayong pagsasamahan at marami pang mga excited na planong gagawin ko, and I hope magkita-kita tayo in the future. So see you, bye-bye.